At eto na nga, magandang araw po sa inyo lahat. So ngayon po yung ating R fifteen ay ayaw mag-start. Kapag pinipindot ko yung start niya, nag-, parang may nagkiklik lang doon sa kanyang or sa ilalim ng upuan. Yan. Kapag uh, pinipindot ko yung start, wala siyang tumutunog doon sa starter niya. Hindi siya, parang hindi siya nagkakrank. Doon lang sa may ilalim ng upuan. May tumutunog lang doon. Actually, sakit na talaga nito yung gantong starter. Pero dati kasi kapag hindi siya gumana, mga ilang start lang, mamaya-maya gagana na siya. Pero nito lately, talagang medyo lumala na. Ayaw na talaga niyang mag-start. So dahil wala pong kicker yung ating R fifteen, wala talagang kicker to. So di tulak lang, kumbaga parang sa mga sasakyan pag nalolobat sila, so tinutulak lang. So nag-search ako kung ano yung problema nito, and sa tulong ng mga F B friends and yung mga group sa Facebook sa mga naka R fifteen, shout out po sa inyo, maraming salamat. So may mga nag-comment doon na gantong issue lang, gantong issue din, at ang solusyon daw po ay yung starter relay. So ngayon, nag-order po tayo ng starter relay sa Yamaha. Medyo matagal lang siya dumating, pero sa mismong Yamaha ako nag-order ng starter relay na pang R fifteen version two talaga. Madali lang naman palitan yung starter relay. Nandito lang siya sa may ilalim ng upuan. Kailangan mo lang tanggalin yung mga upuan niya at makikita niyo na yung starter relay. So iyan po siya, yung nakatakip ng rubber. Dalawang tornilyo lang yan at saka yung pinakasocket niya. So tatry ko ulit i-start habang nakabukas yung kanyang rubber. Wala yung rubber niya. So para marinig natin kung ano yung talagang tunog niya kapag ka in-, pinipindot ko yung push start niya. Ganito lang yung tunog niya. So ito yung nabili nating part sa Yamaha. Genuine yan, kaya mas maganda talaga sa may Yamaha tayo mismo bibili. Mag-order tayo. Pero meron din namang mga legit na mga nagtitinda sa Facebook at makukuha mo agad pag sa Facebook. So kayo bahala. Nakakatuwa lang kasi may available pang parts yung mga ganitong motor sa mismong Yamaha. So kabit muna natin to ngayon.
So ito nakakabit na, madali lang talaga siya ikabit. So ngayon, tatry natin ngayon kung gagana talaga or ito talaga yung sira. Sana naman ito. Yes! <laughs> Ah, ano? At ayun na nga, tama ang sinabi ng mga nasa group natin sa Facebook na yung starter relay yung kanyang sira. At tuwang-tuwa kami dyan kasi nag-start na. Mahirap din kasi nung nakakaraan, tinutulak lang namin siya para mag-start siya. So ngayon, ah, wala nang problema, nag-i-start na siya, tumaandar na talaga siya. So nabili ko yung pyesa na to sa halagang eight hundred pesos lang yata. eight hundred something siya, hindi ko lang sure pero mga ganun lang siya. So okay na din, mura na din, medyo matagal lang talaga bago dumating. So tiyaga-tiyaga lang, genuine naman yung parts natin. At dito na po nagtatapos ang ating video. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood and God bless po sa bawat isa.